Hi guys! Good morning! Andito kami ngayon sa aming covered court, ang aming isa sa aming mga project. So, ayan, nabuo na po yung covered court, no? <coughs> Maganda na po siya and then may bubong na. Ang gagawin naman po namin ngayon is lalagyan namin ng bako, hindi bakod, anong tawag nito? Steel matting. Ito pong ganito, lalagyan ng steel matting yan. So, nakapag-collect na po kami ng monthly dues para sa uh, budget dito para mapalagyan na po siya ng steel matting ng hindi na po nakakaakyat yung mga bata. Ayan. Ayan, paikot na yan. Lalagyan po ng steel matting yan. Ano? Malawak po yung aming covered court. Ito po yung isa sa mga proposal project namin last year pa. So hanggang ngayon, ah, natapos na po siya last year. Ayan, maganda na siya. May bubong na siya. And then, tingnan nyo po yung flooring niya. Ano, kami din po ang nagpaint niyan. Tapos, ngayon naman pong year na to is lalagyan naman namin po siya ng bakod. Kasi wala po siyang bakod. So, yung mga dito niya, yan. Masyado po kasing mababa. Naakyat po ito ng mga bata. So, lalagyan po namin ito ng steel matting. So, ayun yung iba naming officers. Uh, nagsusukat po kung ilang steel matting yung magagamit namin dito. Ayan po, malaki-laking budget ang kailangan nito guys. Kaya ano, <laughs> hindi po siya napabakuran kaagad. So nag-ipon muna kami ng monthly dues para mapagawa namin, uh, matapos namin. So yung unang step namin nito is iyan, mapabubungan, and then itong flooring niya. Tapos kami na nga nito nagpintura guys eh, hindi na kami nagbayad. Nagtulong-tulong na lang kami para mapinturahan to. Napakasisipag na officers guys. Sana mat bago matapos yung term namin is matapos namin tong court na to and then mabuo siya and mapaganda po namin. So ayun po sila, nagsusukat po sila kung ilang steel matting yung magagamit namin dito sa buong court na to. Malaki po ito, so malaking budget talaga ang kailangan.
Ayan, kami na rin na nagpagawa ng stage nito guys. So, nagsimula kami is wash out talaga. So, nakaka-proud naman na nagawa namin to, napaganda namin, nabuo namin to. Nakaka-proud po. Ah, proud kami na mga officers ngayon. Last year, last year pa po kami nagsimula eh. So, hanggang ngayon po. Sana bago matapos yung term namin is mabuo po namin to, is matapos namin lahat ng proposal project namin guys. <clears throat> Tapos yan, lalagyan namin siya ng gate guys. Ayan, maglalagay kami ng gate dito para hindi siya open talaga.